Hello, hello, Ahtisa. Come on! Oh, Ahtisa, oh, aking reyna, pambansang manika, Pilipinas, sa'yo ang corona. Susunod kay Catriona, Pia Maria Gloria. Oh, Ahtisa.
So inyong napanood mga kapolitika itong photoshoot or video shoot ni Ahtisa sa isang sponsor na kung saan ay kinuha siya bilang brand ambassador. So kabi-kabila po ngayon ang mga endorsement ni Ahtisa matapos ang kanyang laban doon sa Miss Universe 2025 sa Thailand na kung saan ay hinangaan yung kanyang performance. Marami ang mga napapilib at marami ang nanghinayang na hindi niya naiwi yung corona na supposed to be is para sa kanya. So dito is nakoronahan na nga itong si Miss Mexico at isang linggo na ang nakalipas matapos ang mga pangyayari doon sa Thailand. Pero ang mga Mexican ay todo pa rin ang pangbabash nila dito kay Ahtisa Manalo. So hindi nila ma-justify ang pagkapanalo ng kanilang candidate na si Fatima, and now they are pointing their fingers sa others na especially doon sa pagkapanalo ni Catriona na meron daw cooking show. And nagpapakalat sila ngayon ng mga memes dito sa social media patungkol kay Ahtisa Manalo. So parang sila ata yung hindi makamove on at hindi nila madepensahan yung pagkapanalo ng kanilang manok. Imbes na pasikatin si Fatima at pabanghuin siya sa mata ng publiko, ay si Ahtisa ang kanilang tinatarget na siraan dito sa mundo ng social media. So yun mga kapolitika, at mayroong mga nagtatanong bakit daw Pilipino lang yung kanilang sinisisi sa mga pangbabash. Hindi nila binabash yung mga Indian, yung mga Indonesian, yung mga taga-Thailand, hindi nila binabash. So mga Pilipino lang talaga ang tinatarget nila. So ang sagot po doon, kasi alam nila na tayo ay malakas sa social media. So hindi ko alam kung ano yung ginawa nila para malaman nila ng mga Pilipino ang mga nangbabash dito kay Ahtisa. Pero meron tayong mga nakikita mga taga-Thailand na mga pages na nangbabash rin actually dito kay Fatima Bosch. So hindi nila pwede sabihin na si mga Pilipino lang ang nangbabash kay Fatima kasi kahit yung mga taga-ibang bansa ay tinatarget rin siya dito sa social media. So ang mga Mexican talaga ay grabe, napaka-sensitive nila sa mga Pilipino. Ganun ang kanilang mindset mga kapatid. Kasi alam nila na threat ang Pilipino, ang mga Filipina beauty queens pagdating talaga sa mundo ng beauty contest at nalalamangan sila kung kaya tayo agad yung sinisisi nila dito sa pangbabash sa kanilang manok na nanalo sa Miss Universe na si Fatima Bosch.
So yun mga kapolitika ang mga memes na pinapakalat ng mga Mexican netizen dito sa social media para siraan itong ating mga Pinay beauty queen. Let's remember, Filipinos, that her queen was spending time with businessman and politician Monique Lhuillier, known for misappropriating public resources related to tax revenues, having given alleged millionaire bribe in payoffs to then-President Joseph Estrada as part of corruption network linked to gambling and tax evasion. And to at the end of 2025 October, new charges were reported against him. He is accused of profiting from a land business and irregular use of public funds. Aside from Philippines judges who traveled with them in a private jet, and the close relationship of directors like Paula Shugart before the contest. So ito yung inuulit-ulit nila mga kapolitika na kung saan sinasabi nila na si Catriona Gray daw yung pagkapanalo na niya ay may halo di umanong cooking show kasi nakita nga nila nga itong si Catriona ay nagta-travel kasama itong si Paula Shugart, ang national director noon ng Miss Universe. So hindi nila pwedeng ma-accuse yun kasi nga sinasabi natin na malinis ang pag-execute ng performance ni Catriona Gray. Unlike dito kay Mexico na hindi talaga natin makita kung saang point, saang part ng performance nag-stand out itong si Fatima Bosch. So hindi nila ma-justify ang pagkapanalo ni Fatima kung kaya ibinabaling nila yung kanyang sisi sa ating mga Filipina beauty queens. So I believe ganun lang talaga yon. At kung sinasabi nila na tayo ay anti-Latinas, eh bakit yung mga Latinas na mga nanalo minsan is supported ng mga Pilipino? Halimbawa na lang dyan yung si Miss Nicaragua noong 2023 na Miss Universe. Yung akala nila against tayo sa mga Latinos, pero hindi ba nila nakita kung paano naramdaman ni Sheynnis Palacios na mapagmahal ang mga Pinoy at itinuring na hindi iba sa atin? Kaya umiyak si Sheynnis Palacios sa parade ay namimiss na niya ang mga kababayan niya pero hindi siya makauwi dahil persona non grata siya sa sarili niyang bansa. Sa mga Pinoy niya naramdaman yung mainit na pagtanggap na parang sa Nicaragua.
So yun mga kapolitika, hindi nila pwede sabihin na ang Pilipinas ay anti-Latinos or anti-Latinas dahil tayo supported natin ang mga candidate na kung saan ay deserving na manalo. So katulad nga dito sa Miss International, nanalo si Miss Colombia. So very supportive ang mga Pilipino dahil alam natin na deserve. Pero dito talaga kay Miss Mexico ay wala tayong nakita ni isang katiting na deserve sa kanyang journey dito sa Miss Universe. Yun kasi ang point na hindi maintindihan ng mga Mexican. Kasi alam nila rin sa sarili nila na niluto yung resulta ng kompetisyon. So yun po ang bottom line kung bakit hanggang ngayon ay galit na galit itong mga Mexican sa mga Pilipino dahil hindi nila matanggap yung ating constructive criticism. Okay? So yun ang aking masabi at yun ang aking magreaksyon. So mga kapolitika, ngayon ay I believe na nakamove on naman na itong si Ahtisa at kabi-kabila yung mga blessing sa kanya. Ang sinasabi nga natin ay blessing in disguise. Samantala, nagbabala po ang Puerto Rico dahil sila ang mag-host ng Miss Universe 2026. So ang sabi nila is kinakailangan ng transparency ng maging resulta ng Miss Universe sa nasabing taon dahil ayaw nila na magkakaroon ng issue or eskandalo ang maging resulta ng Miss Universe. Sabi dito, the Crown officials, the host of the 75th Miss Universe pageant in 2026 has issued an ultimatum to the MUO. They must send a decision maker to discuss clear, transparent, and auditable terms by Monday, December 1st. Otherwise, the entire event will be cancelled. Senior executives from Puerto Rico's tourism industry have issued an ultimatum. The hosting of the MUO pageant on Puerto Rico must be transparent and fair, subject to the review of the results by the international audit firm. Otherwise, the 6 million hosting rights contract will be canceled. The licensing fees and investment, which total over $11 million, are government funds, must be transparent and clear. So ito yung sinasabi ng mga Puerto Rican na kinakailangan na transparency at yung accountability nga dito sa nangyari sa Miss Universe kasi yung kanilang pambato sa Miss Universe 2025 ay tinamaan rin dito sa ginawa ni Raul. Dahil supposed to be, sabi natin is kasama yun siya sa top 5, pero dahil nga luto-luto ay hanggang top 10 lang yung kanilang pambato kahit napakalakas, high caliber yung pinadala ng Puerto Rico ngayong taon. So yun mga kapolitika, kaya ngayon ay kinakailangan na maging transparent na kung gusto ng Miss Universe na ang Puerto Rico ang maging host country ng Miss Universe 2026. So magandang balita ito at magandang development at sana ayun nga ang gusto natin na mangyari na magkaroon ng transparent at talagang see-through sa public yung maging resulta mga kapolitika. Katulad dati na binibigyan talaga ng score ng mga judges at nakikita natin sa live screen yung score ng isang kandidata pag nagpe-perform siya. Okay? So yun ang aking masabi at yun ang aking magreaksyon. So ano po ang inyong maging opinion dito sa paninira ng mga Mexican kay Ahtisa at kay Catriona? Sa tingin nyo ba ay naiinggit lang sila sa ating mga Filipina beauty queens? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.
Hello.
Celeste, congratulations for this.
Thank you.
What is Azul all about? Why is it important for a lip care brand for you?
Honestly, as I said earlier, I really started to develop Azul right after Miss Universe. So, of course, I went through a very difficult time, and Azul was really something I was very passionate about and something that really brought me out of a <laughs> very dark place. So that's why I really, really care about this brand. It's like my first baby, to be <laughs> honest. And so, yeah, I started developing Azul, and then I always wanted to create something that could give girls just like confidence and just by enhancing your natural beauty.
But why a lip care brand? What's special about girls' lips?
Honestly, this is a very funny story <laughs> because I've always been bashed <laughs> about my lips. Yes, I swear to God, all the time during Miss Universe, pre-Miss Universe, and even after. So I kind of want to transform the hate and bashing into a business. So why not? And also, I always loved lip care in general, skincare as well. So I feel like lip care, especially here in the Philippines, is a niche. So I wanted to just focus on that and just try to deliver very premium and quality products, but still by being very affordable to everyone.
Recently, you donated 10 million pesos for our kababayans who are victims of earthquake in Cebu and in Davao Oriental. How special is this kind of love and care for our kababayan?
Actually, of course, it was me and my partner that made the donation through the brand as well. And I feel like it was just an immediate response. It was no-brainer for us. I feel like a lot of people needed help. And then we just tried to give the help immediately as soon as possible and as much as we could.
Your thoughts on Ahtisa's placement and the issues surrounding the organization?
Oh my gosh, to be honest, I'm so happy for Ahtisa. I feel like she did so amazing. I'm going to say <laughs> something. I didn't even know that was the final night. I woke up from my bed and then I started looking on social media. I was like, oh my God, it's today. <laughs> And then I looked at all the clips and Ahtisa did so well. I feel like it's such a good placement. Of course, we always want Philippines to win. I feel like she deserves to win as well. But I think she should be proud of herself. Well, regarding the issues, Unfortunately, there are certain things that are out of control. So, you just can give your best and give it all, and then the rest is out of your hands already. So we'll see where Miss Universe will be in the next 5 years.
Aarestuhin ang owner ng Miss Universe Organization? Bali-balita na may arrest warrant para kay Raul Rocha na co-owner at president ng Miss Universe Organization. Ayon sa reports, allegedly kinasuhan and under investigation si Raul Rocha for organized crime offenses na related sa trafficking na illegal na gamot at armas and fuel theft. Sabi ni Raul na hindi totoo yung mga arrest warrant. Pero ayon sa local media, the arrest warrant was released noong September 15 and the investigations began noong November 2024 pa. Totoo kaya? And lately, nabalita rin na ang dating owner ng Miss Universe Organization na si Miss Ann ay may arrest warrant rin daw. Sana yung next owner ng Miss U walang kaso at hindi mahilig magluto.